For today's vlog, tara samahan niyo ulit kami sa A Day in Our Life dito sa U K.
K.
Siguro eh nagtataka kayo kung bakit wala kaming upload ng mga nakaraang araw.
Araw.
Dahil after nga magkasakit ng twins ay ito, ako naman na nagkaroon ng lagnat.
Nat.
Umabot pa nga ng thirty-nine point five nung gabi.
K.
Kapag morning, medyo umaayos yung pakiramdam ko.
At.
At pagdungaw ko nga sa bintana, ito't may sinet up pala ang lola ng twins.
S.
Grabe kasi yung init dito today.
At.
At nung nakita nga ng twins, aba nagpalit kaagad.
I want to swim. Let's go camping. I want to go to the garden.
Excited na ang pumunta ng garden at nag-aaya na kaagad.
Good.
Gusto na daw niya mag-swimming.
I want to go swimming.
Pinakita na din namin kay Chino at ito nga natulala na ang bata. Nung una nga ay ayaw pa sa aming sumama.
Ta. Pero.
Pero nung nakita niya yung pool, ito nga nagmamadali ng tumakbo.
Ma.
Mas nauna pa nga siyang lumabas kaysa kay Charlie.
At.
Syempre, doon ang diretso sa paddling pool.
Ka.
Kaso may nagreklamo.
Let's go.
Sobrang lamig daw kasi ng tubig.
Big.
Medyo aantayin pa sana naming uminit dahil dun sa araw pero excited nga ang dalawang to.
Kaya.
Kaya dinagdagan na lang ng konting hot water.
I want the tent.
After ng ilang minuto, eto't nag-aaya na sa tent.
Gusto.
Gusto naman daw niyang mag-camping.
I want wipes. I want the towel.
You want me to get the towel?
Yeah.
I'll get the towel. You wait for mommy, okay?
Mm.
Kumuha na muna ako ng towel dun sa taas.
At.
Ayaw kasing pumasok dun sa tent ng basa siya.
Ah.
Actually, ilang araw din kasi nag-aaya mag-camping si Charlie.
At.
Finally, ay ito na.
I want the blanket.
Aba, at naghahanap pa ng blanket.
Ket.
Sabi ko, ito na lang towel, parehas lang din naman.
Akala.
Alam mo naman talaga ay dito matutulog.
Pillow.
At talagang naghanap pa ng unan ang bata.
Sum.
Sumunod na din si Chino at nandito na nga sila sa tent.
At.
Nag-aya pa ngang matulog.
Mommy.
What?
Mommy, why not see you?
You want to lie next to mommy?
Yeah.
Kaso eh hindi ka naman tatagal dito sa tent kasi sobrang init.
Yun.
Nga lang baka isang araw na summer lang to dito sa U K. Baka kasi bukas eh umuulan na naman at malamig.
K. Sab.
Sabi nga nila ay typical British weather.
So.
Sobrang bilang lang talaga yung mga araw na makakapag-swimming ka sa labas.
Das.
Dahil nga madalas dito ay malamig talaga.
O di.
Di kaya naman ay umuulan nga.
Ba.
Bago pa makatulog itong si Charlie dito sa swing ay inaaya ko na silang umakyat.
Ka.
Kaso ayaw talagang paawat.
Med.
Medyo maligamgam na din kasi yung water. Kaya siguro mas na-enjoy na nila.
At.
Tingnan mo naman si Charlie, talagang feel na feel niya yung pagsiswimming.
Hanggang.
Hanggang sa maya-maya nakikita ko yung dalawa parang nilalamig na.
At.
Kada ayain ko nga na umakyat na kami, tignan mo naman lumulubog pa.
Pa.
Pero si Chino talaga parang takot siya sa lamig.
Ni.
Hindi man lang nabasa ang kanyang buhok.
Pero.
Pero yung totoong reason talaga kung bakit ko na sila inaayang umakyat eh dahil ako naman ay mangingitim.
M.
Ewan ko, pero yung araw talaga dito kahit saglit ka lang, grabe na yung tan.
At.
Medyo sumasakit na nga ulit ang aking ulo.
Da.
Dahil pahapon na naman.
N.
Anyway, mga nine P M na to Dumating na yung aming delivery.
Nagpa
Deliver na lang kami ng groceries kasi hindi nga kami makalabas.
Meron
Meron na din kasi kaming kailangan i-restock. Tinulungan na din ako ng daddy ng twins kasi nahihilo na talaga ako.
pero
Pero at least ang twins eh okay na silang dalawa.
dito
Ito nga sinasabi niya kung bakit ang laki daw ng binili kong Nutella.
favorite
Favorite kasi ni Chino yan na palaman sa tinapay.
at
Pati si Charlie nahihilig na din.
bumili
Bumili ako ng prutas tapos ito yung favorite naming orange juice ni Chino.
at
At ang kanilang favorite na turkey dinosaurs.
konti
Konti lang din naman yung binili ko at ito nga yung mga kailangan lang talagang restock. At syempre, cravings na din.
at nagluto
Luto na nga din pala ako ng sinaing. Kasi nagki-crave ako sa stir fry na ulam.
kasi gulay.
Gulay para syempre mas lumakas.
And
And ito nga din pala ang kinain ng twins.